Oo.
Get out there.
Pantay ata matay. Pantay ta buhos daan.
Ako.
Napantay ba di buhos na?
Adi. <laughs> Nay, maday ko na kita.
Maday.
Kumatay para baulat ta di steel deck, ay steel deck.
Madiin usa.
Madi ang usa.
Gabi ti diskarte na.
Nay.
Hindi na pinantay tata buhos na.
Kala kala little beam.
Maglagat ta babalaan natidog ate wanay. Bakbak ate nga buo. What? Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat, mga idol.
Umuulan kaya?
So uh, bagong uh, project po no para sa tropa. Ang uh, location po nito ay uh, Bayombong, Nueva Vizcaya.
Yun mga idol, so uh, nai-reels na natin ito. Nai-reels ko na po ito uh, one, one month ago. So ito, uh, nag, nagkasundo na pa kami ng uh, may-ari na kami po yung uh, gagawa, ano po. So ito, yung uh, dati pong nakatayo na ay uh, uh, i-finish na namin ito, and then sa slab po. Then uh, yung additional mga idol ay uh, may extension po dito, ano, para sa kitchen, then sa stair, then uh, toilet and uh, bathroom, bathroom po sa part po doon, ano. Then ito, uh, pinatanggal ko lahat yung ano mga idol, yung uh, dating forma na dito na nakakabit, ano. Ayan, pinatanggal ko lahat, and then uh, hindi na po pwedeng gamitin yung mga dating uh, board sapagkat uh, ano na, uh, sadyang uh, mahina na o madali nang ano, sa tagal na rin po siguro nito, madali na pong uh, masira. Ayan, oh. So nabuhusan na po yung uh, sa kalahati ng ano, ng uh, ng beam. So maliit lang naman yung area mga idol, nasa two fifty po ito. two fifty, then uh, two fifty din po. Kung hindi po ako nagkakamali na sa sukat, two hundred fifty lang po ang luwang nito, and then two hundred fifty. Then may cross beam naman dyan, kakayanin yung uh, slab po natin to. Then uh, lalagay na lang siguro tayo ng additional rebars po sa top bar nito. Then dito sa part mga idol ng uh, extension, uh, tatay beam po kami dito. Then uh, ano, uh, sixteen millimeter na lahat yung uh, gagamitin po namin dito sa beam, tie beam at saka sa column, ano. Ayan. So yung una mga idol ay nagpa-clearing muna tayo dito, ano, uh, grass cutter. Then pinalinis natin lahat yung uh, nandito na uh, kalat pa para makaiwas tayo dun sa ano, makaiwas po tayo ng uh, uh, kung ano-ano mga disgrasya ang meron po dito, ano. So mas malinis, uh, mas magandang uh, magtrabaho, ano.
Pahinga ka muna sa pantanan ni Kutok. Sasakit ito. Ay, pwede ate.
Yan o. Ang laking puno ng aratilis ito, ano. Daming bunga ah.
Boss, putol.
Putol. Kun yung laser.
Putol yung laser.
Tagalog ka na.
Mag-laser tayo dito. Oh, aratilis oh. Malaki. Pwedeng tambayan dito, ano. Yung mga kasama nating matutulog dito. Sakto ito. Nalumton no ka. Two weeks pa, nalumto amin line.
Yung Tagalog natin ang
Aratilis. Kamatis.
The Vortex.
Anong sa Ilocano? Sa Raisa. Eh.
Ay.
Nya kirain. Ke ah?
Ayun.
Aratilis.
<laughs>
Hmm, bahala kayo dito.
Oh, mansanitas o aratilis?
Damortes.
Aratilis.
Damate ka lang, search ko sa Google Idol.
Yun mga idol, so eto na yung sa extension niya, ano. So uh, four meters po ito yung sa extension, and then nandun yung sa may hagdanan paakyat ng second floor. Then sa dulo mga idol, uh, hirela ng hagdanan is yung C R and bathroom.
Yan dito sa loob. Ito. So medyo masikip ano mga idol. Tanggal na yung mga riser dito. And then pinalinisan na rin natin. Then tingnan natin kung pwede, anong pwede natin gawin dito sa ano, sa uh, electricals. Babaguhin natin lahat yan mga idol. Yung mga nakaabang dati. Masyadong mababa tong mga iba. Yung mga switches and then outlet. Wala tayong nakitang outlet pa para dito sa baba. Yan, so habang inaantay natin yung materyales na darating mga idol, pinahukay na. Pinahukay ko na ito, ano. Itong mga pundasyon.
Foundation.
Then ito na yung mga kahoy na gagamitin natin dito. Yung iba ay yung tinanggal natin dito sa taas, ano. Yun mga idol, so uh, abangan nyo po yung uh, panibagong uh, home improvement po ulit ng uh, tropa dito sa Bayombong project, ano po. Yan, so day one po namin ngayon mga idol. Uh, nagpag-clearing muna ako dito. Then uh, nilayout na tong uh, extension po ng uh, bahay, ano po. Yan, so slab po ito. Then uh, yung additional siguro sa taas ay soon pa, hindi pa natin alam mga idol yung sa plano nila sa taas. So hanggang slab lang po yung uh, coat natin dito muna. Then finishing po lahat pa sa, sa baba. Electricals at uh, palitada hanggang sa buhos ng is. So yan mga idol yung uh, update ngayong uh, day one dito sa Bayombong project, ano po. So hanggang dyan mga idol. Lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.